Ika-113 Kabanata. Purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ninyo, o ninyong mga lingkod ng Panginoon. Purihin ninyo ang pangalan ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon mula sa panahong ito at magpakailanman. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog niyaon, ang pangalan ng Panginoon ay pupurihin. Ang Panginoon ay mataas na higit sa lahat ng mga bansa, at ang kanyang kaluwalhatian ay sa itaas ng mga langit. Sino ang gaya ng Panginoon nating Diyos, na may kanyang upuan sa itaas, na nagpapakababang tumingin ng mga bagay na nangasa langit at sa lupa? Kanyang ibinabangon ang dukha mula sa alabok, at itinataas ang mapagkailangan mula sa dumi, upang maupo siya na kasama ng mga pangulo sa makatuwid bagay ng mga pangulo ng kanyang bayan. Kanyang pinapag-iingat ng bahay ang baog na babae, at maging masayang ina ng mga anak. Purihin ninyo ang Panginoon.